30 indibidwal na may iba't ibang paglabag sa batas naaresto naman sa mga operasyon ng pulisya sa Zambales. Detalye ng balita mula kay RH37 Danny Kumilang. Danny, good morning.
Naaresto ng Zambales PNP sa magkakaiwalay na police operation ang 30 indibidwal na may iba't ibang mga kasong nilabag sa batas. Sa ulat mula sa Camp Captain Conrado Diap, Iba Zambales, kay Provincial Director Colonel Benjamin Ariola, 12 wanted person ang matagumpay na naaresto na may mga kasong attempted rape, robbery, qualified rape, illegal fishing, paglabag sa RA 9262 at PD 1612 at isang most wanted person naman na may kasong acts of lasciviousness. Sa kasong illegal na droga, 14 naman ang naaresto sa walong ikinasang drug operation at nasamsam dito ang nasa 15.89 gramo ng shabu. Walo naman ang nadakip sa apat na ikinasang operation sa nag-iingat ng mga hindi lisensyadong baril. Ang mga nadakip ay pawang mga nakakulong na matapos kasuhan sa kanilang mga nilabag sa batas. Danny Kumilang, RH37 DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny Kumilang.